Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon. Alam niyo ba kung nasaan akong pasyalan? Ayan po, <laughs> napakaganda po sa likod ko. Kita niyo naman, di ba? Oh. Di ba? At syempre, ito na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong hapon po ng alas 2. Umpisahan po natin sa Japan, 1766. Italy, 9133. Germany, 2109. Korea, 1324. Greece, 8715. Canada, 6128. Mexico, 9296. Australia, 3130. New Zealand, 6641. India, 2138. Philippines, 9051. Thailand, 2415. Taiwan, 6398. Malaysia, 1409. Dubai, 1187. Hong Kong, 7733. Singapore, 2518. China, 9259. Texas, 3130. Israel, 7516. Las Vegas, 1809. Alaska, 1539. Saudi, 8866. Ayan po mga kalaki, ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m. Umaraw na, naiinitan na ako. Medyo lililim tayo mga kalaki. Ayan. At syempre po mga kalaki, mga lucky numbers natin, inaalagaan po yan ng 3 days bago po natin palitan. Good luck po mga kalaki. Claim it, mananalo ka ngayon. Good luck!